Ah, ito na kabayan. Ah, kakabit na yung ano. Ah, tatrial na yung ano, yung katig. Ito, ah, trial sa katig.
Trial na sana ng katig.
Ito.
Hindi, pasito mo na muna dyan sa iraro.
Yan,
Yan. Dapat araw din kaya. Dapat angat din eh.
Yan. Kalso, kalso, kalso. Kalso.
Ah, sa likod.
Ah, ayan na kabayan. Ay, kabit na yung dalawang katig. Ah, dina-trial muna natin. Hahanapan ng magandang ano, magandang patama. Yung dalawang katig. Ito na yung isa. Medyo sawsaw yung isa. Kaya medyo aangat-angat ho natin yung ano, yung isa. Kasi lapat na lapat na masyado sa ilalim. Ayan, halos pantay na yung ilalim niya sa kayon sa katig. Kaya medyo tataasan ho natin ng kaunti.
Pag may pintura yung pa di malabas ang ganda niyan.
Oo.
Parang gagamba pag tiningnan.
Mm, maganda yan.
Boss. Uga ka pa dyan, boss. <laughs>
Ayan, ah, naikabit na kabayan nyo, ano. Naipatong na yung dalawang katig. Ito, ah, si trial. Tayo ngayon. Ayan, ah, hindi pa napapaibir yung paltik. At uh, inabot na tayo ng hapon. Hindi kaya ulan. Maulan kaya dito sa amin. Ito, sa palagay ko kagandahan na lang yung ano. Kagandahan. Ito natin. Sipatin natin maigi. Pagkalagay ng katig. Palagay ko yung magkakaigi nito kabayan. Ito, lalagay pa natin.
Tumasakay na ako.
Ah, ay, ito na kabayan yung mga ano natin. Ah, uwi na. Ayan, ah, boy. Naka ano pa, naka, naka Fortuner pa mga, ang mga ano natin kabayan ah. Naka Fortuner yung mga trabador. Mga bigatin talaga ito mga trabador ko ah. Naka Fortuner pa eh.
Nakuanong!
Oo.
Agap lang kayo bukas ha.
Okay.
At bigatin yung mga ano, trabador. Ito lang kabayan yung kamaruti ginawa. Ito, ah, babalutan ng ano, babalutan ng five year. Yan, yung kamarote. Yung makina, sa i-board yung makina. Ah, ito, yung design ng katig. Ayan, ah, iwan ho dito ngayon si ano, si tatay ang iwan dito.
Ah.
Ikaw ang iwan naman dito. It's sa sa world.
Ayan o.
Ikaw naman po yung bantay dito.
Ah, oo, oo, eh, normal yun. Duty ay.
<laughs>
Eh, mga kaibahan ko, pag duty man, sige.
Oh, sintaman. Ayan. Ah, sige po tayo, uwi na po kami. Ah, bukas na naman po tayo magkita-kita. Sige po. <laughs> Bukas na naman kabayan at inabot na ng ano. Ah, bukas ay yung dalawang bangka na naman at medyo maulan kaya walang pasok dun sa ano ginagawa natin na dalawang bangka. Kasi pag maulan na malugi tayo sa trabador. Buti dito at may bubong. Ayan, buti yan at may bubong. Ito, ah, si tayo lang ho tayo kabayan ng pag ano ng katig. Ito, oh, uwi na ho tayo. Ayan, ah, so, hanggang sa muli naman mga kabayan. Yan, maraming salamat ho sa lahat ng ating mga viewers dyan. Ito, uh, umuulan-ulan pa din.